Welcome one and all to our Buklod Night. I am your host, Charlene De Jesus, and my co-host.
Ako po si Kajing, Tagalog version. Ako po yung mag-translate ng English niya. Kaya manonosebleed po ako today.
Sa araw-araw ng ating pamumuhay, ang Ama'y laging sa atin nakatunghay. Nagliligtas at nakaalalay, namamalagi siyang sa atin ay gabay. Sa maraming tagumpay ng iglesia, tayong lahat ang saksi at nakiisa. Mayroon mang umuusig at kumakaaway, pero ang Diyos ang nagbigay ng tagumpay. Kaya dapat tayong magpakatatag. Sa pagsubok, huwag maduduwag. Panghawakan natin ang kahalalan. Huwag ikahiya kailanman. I'm proud to be Iglesia ni Cristo. Ikinararangal ko. Proud to be Iglesia ni Cristo. Ipagmamalaki sa mundo. Kaya ipangako natin sa Ama, lubos na pasasakop sa pamamahala. Kailan may hindi lalaban, lubos na pagsunod ating pang patunayan. Kaya dapat tayong magpakatatag.
Sa pagsubok, huwag maduduwag. Panghawakan natin ang kahalalan. Huwag ikahiya kailanman. I'm proud to be Iglesia ni Cristo. Ikinararangal ko. Proud to be Iglesia ni Cristo. Ipagmamalaki sa mundo. Iglesia ni Cristo. Ikinararangal ko. Proud to be Iglesia ni Cristo. Ipagmamalaki sa mundo.
Sana po ay makatulong. Salamat po sa pamamahala, sa pagpapahintulot po nila ng aktibidad po natin ngayon para lalong tumibay. Alam naming matibay na po eh. Para lalong tumibay pa yung pagsasamahan natin ng ating kabiyak.
Pet had accidentally hit a vase. What a disaster!
I will pray before I eat.
This is our activity in the children's worship service. It's called My Gratitude Notebook. Hi everyone! Good morning!
God gives us His mercy and the strength to serve.
The reason why He gave us life. The times we're facing may have changed, but we will always stay on His side.
No time to waste right now. We have all got to uphold our spiritual fervor. By now we should know that soon that day will come when we will all be saved.
Let's finish our race.
Let's keep on moving and keep our desire to reach our goal. Let us keep reaching higher. Obey God's teachings and fight for our faith. Uphold our spiritual fervor today. And let's all work together and let's praise God forever. Let's all work together and we will praise His name. We'll praise God's holy name. Eager to serve, eager to share the truth to mankind everywhere. Fulfill God's work and never cease to do His will. Let's always be united in the church and one with the administration. Let's brave the load we bear. Don't give up, we're almost there. Keep moving forward, our faith will move onward and push us toward our home there in heaven.
Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa CFO Today, sa CFO Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa CFO Today, sa CFO Today, unang matutunghayan.
CFO Today!
CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa kaliwanag, manood sa CFO para always na updated ka. CFO, CFO, CFO Today.
CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa CFO Today, sa CFO Today, dito sa CFO Today. CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO Today. CFO Today. CFO Today. CFO Today now. CFO Today. CFO Today. CFO Today. CFO Today now. CFO Today. CFO Today. CFO Today. CFO Today now. CFO Today. CFO Today. CFO Today. CFO Today now.
Ka-Values Today, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Samahan niyo po kami sa isa na namang inspiring episode na tiyak na kapupulutan natin ng kagandahang asal at kaalaman. Pero bago yan, may itatanong po muna ako. What motivates you to give and share with others? Well, yan ang sasagutin ng ating kapatid na mula sa distrito ng Kalinga na generous sa kanyang time and skills para matulungan ng iba. Panoorin po natin ito.
Ako si kapatid na Debbie Bagkeg, may tungkulin sa lokal ng Kasigayan, distrito po ng Kalinga. Na-inspire po ako na maging dentist dahil sa sinabi sa akin noon ng isang dentista na sumuri sa amin noong elementary grade pa po. Sabi niya sa akin na paglaki ko ay maging dentist din daw po ako dahil maganda ang ngipin ko. Natanim iyon sa puso at isipan ko, kaya hanggang tumungtong na po ako ng college, dentistry na po ang in-enroll ko.
Nagpapasalamat po ako sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos. Natapos ko rin po ang aking pag-aaral hanggang sa ako ay isang ganap na dentista. At hanggang ngayon, patuloy pa rin ang pagkasi at pagkalinga ng Panginoon sa aming buhay. At dahil po sa aking profession, ay kabilang po ako sa CMDPS. Sa aming distrito, ako po ang CMDPS President. Ang gampanin ko po sa Christian Medical, Dental and Paramedical Society ay maging isang tagapanguna sa mga kasamahan na magbigay tulong sa mga taong nangangailangan at maghatid ng medical at dental services sa mga kapatid at sa mga nangangailangan ng ating serbisyo. Marami po tayong activities sa CMDPS. Gaya po ng ginawa natin noon sa CFO Day. Nagsagawa po tayo ng medical at dental mission. Meron pa po tayong blood pressure monitoring at blood sugar monitoring. At sa ibang pagkakataon ay nagsagawa po tayo ng blood donation. Namigay po tayo ng mga gamot at mga vitamins. At meron din po tayong ginawang clothing drive at feeding program. Lahat ng mga ito ay libre po nating inihandog sa kanila. Bukod po sa dental check-up, nagsagawa po tayong dental health education. Itinuro po natin kung paano alagaan ang ating ngipin. Ipinaliwanag natin ang kahalagahan ng oral health. Sa dental treatment proper, isinagawa natin ang dental extraction. Na-extend din po ang activity sa aming clinic dahil meron po tayong mga kapatid na nasabihan na pupunta sila sa clinic para doon gagawin ang ibang procedures na hindi natin nagawa noong CFO Day. Ang mga activities po natin sa CMDPS ay wala pong bayad. Ito po ay kusang loob na nating ginawa.
Madalas po kaming sumasama at tumutulong sa mga outreach program ng local government at mga private sectors na humihingi ng manpower services. Pumupunta kami sa mga schools at barangays for medical and dental mission. Yearly din po kami na pumupunta sa BJMP para mamigay ng mga dental kits at tulong serbisyo sa mga inmates. Hanggang ngayon po, patuloy po kami na naiimbitahan upang tumulong. Ang isang challenging activity ay yung medical at dental mission na pinuntahan namin sa Barangay Suyang. Noong panahong iyon, hindi po makarating ang sasakyan. Naglakad po kami at tumawid sa ilog bago makarating sa venue. Sa araw ding iyon ay umuulan po. Nag-aalala kami baka sa pag-uwi po ay tumaas ang tubig sa ilog. Sa aming paglalakad, dala-dala din po namin ang mga supplies at mga kagamitan. Pagdating namin sa venue, maraming taong mga nag-aantay. Kahit tatlo lang po kaming nakarating na dentista, ginawa namin ang aming makakaya. Sa buong araw na yon, pagod man po ang aming mga katawan, masaya po kami na nakapagbigay ng serbisyo sa kanila. Nakakagaan ng pakiramdam na tayo'y nakakatulong sa ating mga kapamilya at mga katrabaho sa kanilang mga pangangailangan. Hindi naman po natin ikalulugi ang pagiging mapagbigay o being generous to others. Kaya huwag po tayong manghinayang na gamitin ang ating profession para magbigay tulong sa kanila. Dapat po ang pagtulong ay para sa lahat at sa sino mang lalapit o hihingi ng tulong sa atin. Wala po tayong pinipili at lalo huwag po tayong mag-expect ng kapalit. Dapat po buo at kusang loob po tayong tutulong.
Ang pagiging mapagbigay o generosity can help us make strong bond with other people. And it's a way to gain friends. Baka sa ating pagtulong ay maging best friend po natin sila at ito isang paraan para sila ay maakay sa tunay na pananampalataya at maging ganap na kaanib na Iglesia ni Cristo na magtatamo ng kaligtasan. Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos, itataguyod pa rin natin ang pagtulong, lalo na at ito ay magandang katangian na dapat nating taglayin. Kahit po tumitindi ang kahirapan, nariyan ang ating Panginoon na gagabay sa atin at magbibigay ng biyaya sa ating buhay.
Wow, that's how Ate Debbie upholds her generosity through her profession and church duties. Kaya don't go away, mga ka-CFO Today, because there's still more to Ate Debbie's family, close friends, and co-workers on how she stays committed in life. Lahat ng yan sa pagbabalik ng CFO Values Today.
Buklod, kami ang Buklod,
United Buklod,
nangunguna sa aming pamilya. Buklod, Buklod, and loving Buklod, nagpapasakop sa pamamahala.
matibay
Binuklod ng aral at pagmamahal.
Sa harap ng Ama ay iisa na, magkatuwang sa buhay, nangangalagang tunay.
Tulad ni Kristo sa kanyang iglesia, sa aming mga anak ay gumagabay. Buong pag-ibig na nagbabantay, tinitiyak na walang mahihiwalay.
Sa bahay ay guro na nagtuturo,
Sa sambahayan na sa amin ay ibinigay.
Iingatan lubos bawat aral ng Diyos.
Pagkat sa pagsunod tinatamo ang tagumpay. Sa aming mga anak ay gumagabay. Buong pag-ibig na nakabantay, tinitiyak na walang mahihiwalay.
Itong aktibidad na ito sa pangunguna ng Kapisanang Buklod dito sa Metro Manila South, hanggat maaari, lahat ng sambahayan Iglesia ni Cristo magkaroon ng sariling negosyo.
Kami ang
Buklod, United
Buklod, nangunguna sa aming pamilya. Buklod, Buklod, and loving Buklod, nagpapasakop sa pamamahala.
matibay
Kami ang Buklod, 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 kami ang Buklod, Buklod.
Ang generosity po ng Kadeli ay hinding-hindi po mapasusubalian. Sapagkat simula po nung nagstay po ako sa kanya, marami po siyang naitulong po sa akin. Simula po nung nagstay po ako sa kanya nung high school, second year high school po, naging dental assistant po ako at doon po ay itinuro po niya ang mga basics po ng pagiging dentista. At dahil po doon ay na-inspire po ako sa pag-take up din po ng dentistry. Noong stay po ako sa kanya sa pagiging dental assistant, itinuro po niya ang mga paggawa po ng cast, mga tamang Pag-ayos po ng mga gamit at higit sa lahat po ang pag-memorize po ng mga gamit at functions po ng bawat isa. At doon po, nung pag-take ko na po ng dentistry, ay naging magaan po sa akin ang mga pagre-review. Higit sa lahat po ay nag-i-scan na lamang po ako pag in terms po sa mga tinuro po niya sa akin. Hindi lang po iyon ang kanya pong itinulong po sa akin, sapagkat simula po nung ako po ay pumasa bilang licensed dentist po, ay tinanggap niya po ako bilang isang associate dentist. At pagkatapos ko po sa kanya ay pinilit ko pong makipagsapalaran sa Baguio. At dahil po doon sa experience ko po sa Baguio, hindi man po ito naging maganda, ay tinanggap niya pa rin po ako kahit bumalik po ako sa kanya pagkatapos po ng mga naging problema ko po doon. Ayun po. So sa lahat-lahat po, hindi po mapasusubalian ang generosity ng Ka Debbie maging sa akin at maging sa ibang tao.
Ako po si kapatid na Audrey de la Cruz, isa po sa mga natulungan ng kapatid na Debbie. Actually, hindi lang po ako, kundi yung aking buong sambahayan po. Particular na po yung nagawa po niya sa mama ko, na si mama po ay nung nagkaroon po ng malubhang sakit ay si Tita Debbie po ang may malaking naitulong po sa amin. Hanggang sa malapit na pong matapos ang pagpapagamot ni mama ay nakahanda pa rin pong tumulong si Tita Debbie kahit ngayon po nawala na po si mama ay hindi pa rin po kami pinapabayaan ni Tita Debbie. At kailanman ay hindi po niya kami siningil sa pagtulong po niya at hindi po siya mapagmalaki, napaka-humble po niya at hindi po niya pinagsasabi sa iba ang mga mabubuting nagawa po niya.
Ang generosity ay isang katangian na dapat taglay o maging ugali nating mga anak ng Diyos. Ito ay susi ng pagpapala sa ating buhay.
Generosity is shown through action and love towards others. Hindi lang basta sinasalita. Yan ang inspiring story ni Ate Debbie na ibinahagi niya sa atin. Kaya sana lahat tayo ay may natutuhan at patuloy na magpakita ng generosity sa lahat. Ako po si Ate Mac May Chan. Magkita-kita po muli tayo next Wednesday dito lang sa CFO Values Today.